Hey guys, magandang araw. Meron tayong i-repair ngayon na isang washing machine na Sharp Giga. So ano to, dalawa. Isang dryer, ayan, magkasama sila. Saka washing. Itong washing, ang sabi ng may-ari, mabagal daw umikot. So mahina. Tapos itong sa dryer, lumipat yung tubig dito sa dryer, yung tubig ng washing. Ngayon, nasunog yung motor o huminto. Ayaw na raw gumana, sabi ng may-ari, kaya pinapa-repair din. So, check natin kung anong problema niya. Pero dito sa washing, binuksan ko na kasi sa likod. Tinignan na natin siya. Ito, binuksan ko na rin to kasi may na-stuck pa ng tubig dito sa loob kanina. Sabi nung may-ari, nanood daw siya sa YouTube. So, nung pagbukas ko dito, dahil lumilipat nga daw yung tubig ng washing sa dryer. So, nagulat ako pagbukas ko. Ito, meron siya nakabara. Ayan. Nakabarang mop guard. So, ginupit. Sinadya yan kasi, ayan o, bilog pa.
Oo nga.
So, nilagay nila dito yan. Siguro nung may-ari, dahil sabi nga niya, nanonood daw siya sa YouTube. Tinitignan niya kung ano yung mga problema ng ganitong washing dryer na ayaw umikot, saka mabagal umikot.
Galing ha?
So, siguro, napanood niya sa YouTube, ganyan. So, sabi nga niya, nanonood daw siya. Nilagyan niya ng ano, harang dahil para siguro hindi lumipat yung tubig dito sa dryer. Hindi pumunta doon yung tubig. So, kaya lang ang problema, hindi naman siya magdi-drain kasi nakaharang na doon sa may butas. Tapos napansin ko itong pinaka goma niya, stopper, ano na, upod na, ayan oh. Hindi na siya pantay, kaya siguro tumatagas na yung tubig. Ngayon, ayan, ayaw nang gumana ng motor na basa nga ng tubig. Tapos, itong gearbox niya, ayan, may kalawang ng tornilyo. So, ibig sabihin, pagka ganyan, tumatagas na yung tubig at nababasa na yung belt kasi itong pulya ng washing, motor ng washing, ayan, kinulapo na. Ayan oh. So, ibig sabihin, nababasa ng tubig pagka ganyan. Ngayon, gagawin natin dyan, papalitan natin ng gearbox. Kinausap ko na yung may-ari. Tapos, ito, isi-separate na namin yung daanan ng dryer, tubig ng dryer dito sa may washing. Pero bago yan, i-repair muna natin yung motor ng dryer. So, ayan guys, babaklasin ko lang muna para hindi humaba video natin. Popost ko lang. Tapos pag nabaklas, pakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga gagawin ko.
A few moments later.
Ito na siya. So, dito na.
Ito na yung makina niya, yung dryer, yung pinakamotor. So, tatanggalin lang natin to, babaklasin natin. Tignan natin kung ano bang nangyari. Kung sunog siya o sana putol lang at hindi sana sunog. So, yan o, talagang kinalawang na sa pagkakabasa.
Sige na, ang tagal mo eh.
Kaya guys, babaklasin ko muna to bago natin siya palitan ng gearbox at i-repair yung iba. Nabaklas na natin siya. At ito na yung motor. Dito, sa motor niya may nakita na ako agad na sunog. Ayun o. Yan.
Oo nga no.
Yung hibla na nasunog. To. Yan. Naputol na. Tapos sa ilalim meron pa yung corrosion. Ayun, sa pinakailalim niya meron dalawa. So mahihirapan tayo. Tignan ko muna, babaklasin ko muna tong mga tali. Titignan natin kung may pag-asa pa ba to. Pero sa palagay ko parang wala na. Kasi nasa pinakailalim, mahirap na magdugtong. Lalo na yung pinakailalim na yan, oh, yung tali na yan. Oh. Yan. Sa ilalim niya meron. Meron siyang puti. Ayun, oh. Makikita ninyo yung puti na yung sa ilalim.
Oo nga.
Corrosion yun. Ito, itong tapat na tali na to, ito. Yan. Sa ilalim niyan meron na yun namuti. So, ayan guys, baklasin ko. Tignan natin kung kaya pa. Pagka hindi na talagang may babalik to sa may-ari ng ano, sira yung motor.
Sayang.
Asa sa kanya kung bibili siya ng bago na motor. So, ayan guys, tignan natin. Ayan guys, inoperahan na natin siya, no. Tapos, ito, yung putol niya dito. Yan, dinugtong ko na. Tapos yung dito, yung sinasabi ko kaninang may corrosion. Yan, nilinis ko, hindi naman putol. So, nilagyan ko na lang siya ng Cutex. Hindi pa naman siya mapuputol, nagkaroon lang siya ng corrosion. Tapos nilinis ko. Ako lang nilagyan ng Cutex. So, ayan. Ito.
Bright na bright ka talaga.
Yan natin ng Cutex. So, ngayon, dodoblehin. Dodoblehin ko pa yung Cutex niyan mamaya. Tapos antayin natin matuyo. So, ito, lalagyan ko lang siya ng sinkaball tube o spaghetti tube. Tapos, saka natin siya tatali. So, stay put lang kayo dyan. Tapos, pag okay na siya, pakita ko lang sa inyo. Ito nga pala, tinester ko na rin siya. Yung wire.
So, ayan. So, wala tayong tagahawak ng camera. So, yun, pumalo. Ayan, dalawa, pumalo. So, tapos pagka ililipat natin yan dito sa isa, dapat meron yan. So, ayun, meron. Nagdikit-dikit na. So, ayan. Meron naman siyang ano, palo, ayan oh. So, normal na. So, ayan guys, tatali lang muna natin siya. Tapos, pakita ko na lang sa inyo pagka okay na. Ayan guys, pwede na natin siyang ikabit. Natapos ko na siyang itali. So, madali lang naman pagtatali nito. Kahit paano tali lang, pwede naman. So, ayan nga pala yung kinabit natin na Cutex. So, mukhang okay naman na. Kaya lang, patuyuin pa natin ng konti. Pero bago yan, pwede naman na natin siyang ikabit kahit na ganyan kasi matutuyo rin naman yan sa loob. Hanggat kinakabit natin yung takip, natutuyo na yan. Yun lang, huwag muna natin siya papaganahin. So, kakabit muna natin to doon sa labas yung takip niya sa aking cover para matesting natin kung okay na ba. Yun lang, hindi pa natin siya pwedeng paganahin dahil basa pa yung Cutex niya. So, kakabit lang muna natin siya guys sa testingin natin doon sa labas. Yun nga pala guys, yung gearbox niya, tatanggalin na rin natin to, papalitan na rin natin siya ng panibago, no? So, yung nga palang motor ng dryer, ayun na, ikabit ko na siya. Isalpak ko na ngayon. Kakabit na lang natin siya mamaya dito. Sasabay-sabay na natin na ikakabit. So, ito, tatanggalin muna natin tong gearbox. So, para sabay-sabay na natin ikakabit. Ayan, hanggat kinakalag natin to, shout out muna tayo kay Amador Bagasino Jr. Shout out din kay Hans Walking Tours at kay Reynaldo Maderas or Relly Maderas ng San Jose Concepcion Tarlac. Ayan, shout out po sa inyo, sir. At shout out din tayo kay Benjamin Resurreccion ng Balamban. Kay Gabs TV Mix Vlog, shout out po kay Rosmar Kisel, kay Ismael Balabat, shout out po kay Walako TV, kay Romel Calderon, shout out po sa inyo sir, kay Romar Basilio at kay Jujutsu Kaisen Gaming, shout out po kay Honorio Gonzales, kay Alex Paroni, kay Donato Matias, shout out po sa inyo. Kay Edgardo Junior Dato, shout out po. At kay Rick Tube o Ricky Magkaling ng Guagua, Pampanga, shout out po sa inyo, sir. Kay Daryl G Gaming, shout out din po. Kay OFW Couple in UAE at kay Ayesha Tarik, shout out po sa inyo. Kay Aguedo Florence Jr., kay Bitan Kitoy, shout out po. Kay Oraco TV Channel. Ayan guys, ito pa yung original niya na gearbox. So, hindi naman siya bungal. Yun lang, may tagas na. Palatandaan na yung tornilyo niya dito, kinakalawang na. Ayan o. So, papalitan natin siya. Meron tayo pamalit. Ito, replacement. Bago. Pero ano siya, MX. So dito, ang kailangan dito, subukan natin ikabit yung luma na goma. Baka kasi tumagas to eh. Pero kailangan malinis. Kabit natin yung dati pa rin. Itong goma na to. Ito ipapalit natin itong goma na luma. Ito kasi yung bago niyan. Ito. Okay guys, kabit na natin. Yun. Ayan guys, hanggat kinakabit natin tong gearbox, tuloy natin yung shoutout natin kanina, naputol. Ayan na, shoutout tayo kay Loic Pound Grace, kay Lady Warrior. Shoutout din kay Nanay JCG, kay Rudolph Uy Studio, kay JR Kalangaray Vlog, shoutout po sa inyo, kay Lumaga Vlog, kay Reynaldo Balocos, at kay Amis Vlog, shoutout po sa inyo, kay Ate Lynn Rosela, Lynn Abalye Lifestyle, shoutout po kay Bicolana Kaurangan, kay Teknoy Vlog, shoutout din po, kay Lix TV Official, shoutout po kay Kois Repair and Tutorial, kay Enteng Butingting, shout out po sa inyo, kay Master Andy Rabino TV Tech, kay Darwin Tech, kay Leo Tech, shout out po sa inyo, kay Jupiter's Legacy Tech, Jun P Technician, shout out din po, kay West Jojo Tech, kay Ortech TV Official, kay Jamiag TV, shout out po, kay Raiden the Explorer, shout out din po, kay Marco Francis 713, kay Soktek TV, shout out po sa inyo, kay Sir Heros Flores Mix TV Vlog, kay Edwin Tech, shout out po sa inyo.
Ginagawa mo.
So yun guys, kabit na natin yung motor. Motor ng dryer. So ito, kakabit na natin yung motor. Yun. Okay na. Kabit na lang natin to dun. Parang mali yata. Natin. Yan. So yun guys, naikabit na natin yung sa may wiring saka motor ng dryer. So ngayon, para mabilis yung pagkakabit nito, para mailapat kaagad dito. Yan. Kailangan natin siyang itayo. Kasi kung ilalapat natin ng nakahiga, hindi natin agad mailalapat siya. So ngayon gagawin natin, itatayo lang natin yan para antimano lumapat. So madali lang naman pag ilalapat yan. Kaya lang oh.
Ayan. Ngayon, kailangan natin siyang itapat. So, kailangan siguro dalawang kamay. Ayan. Yun.
Galing, ha?
Ganun lang siya kadali. At lumapat siya kaagad yung mga side niya. Ayan. Kasi kung nakahiga, mahirap ilapat. Kailangan itatayo mo natin. So, ayan guys, ha.
Bright na bright ka talaga.
Totornilyo na lang natin siya. Saka, i-separate natin ito. So, madali lang yan. Tatanggalin na tong hose na to. Tapos sasaraduhan ng sinelas dito. At dito panibagong hose ang ikakabit. So ayan guys, lalagyan muna natin to ng hose. Saka lalagyan ng sarado ito. Ayan guys, di ko na kuhanan ng video yung pag ano kahapon kasi ginabi tayo tapos nalobat yung cellphone natin. So ayan, naikabit ko na lahat, naikasa ko na pati yung hose. Saka itong butas dito, nalagyan ko na rin siya ng takip. So ayan, okay na siya. Ayan guys, binebreak na natin. So wala naman siyang tagas, wala naman akong nakikitang tagas sa ilalim. So dito tayo sa ibabaw, okay naman yung ikot niya, ayan. At pinagwasing na natin, pinaglaban na rin natin siya, no? Meron na rin ano yan, meron ng lamang damit.
Galing, ha?
So okay na siya. May sabon na rin na ito. Mayari na. So okay na. Ito, pinalitan natin dito yung gearbox, no? Yung pinaka gear case. So ngayon, pagyari dyan, tetestingin natin yan yung dryer kung okay ba. Pag nayari tayo naglaba, kaya salangan na natin yung dryer, i-dryer na rin natin para matesting. Tamang-tama yan, maulan. Maulan na panahon. So ayan guys, stay put lang kayo dyan. Yari lang natin tong winawasing natin. Pagyari, pakita ko sa inyo yung pagda-dryer natin kung okay na ba tong dryer na ni-repair natin.
1 hour later.
Nayari na natin ilaban yung unang salang natin dito. Ayan, pangalawang salang. Bali, pangalawang salang na lang yan ngayon. Ito na siya, nabanlawan ko na at naikabit ko na sa may dryer. So, tetestingin na lang natin siya kung gagana ba. So, ayan, testingin natin. So, dito tayo sa likod. Kung ito ba ay gumagana.
So, yan. Umiikot na at nagba-vibrate na rin, makatag na. So, yan, kung mapapansin niyo. Umiikot na yung dryer at ito, naglalabas na siya ng tubig. So, ayan yung hose nga pala niya para dito sa may dryer. Pag nag-dryer, kailangan ibaba yung hose. So, para tutuloy yung tubig. So, ayan, umiikot na at successful naman. So, ito.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Gana na siya. Yan. Bali, tinanggal na rin nga pala natin tong preno nito, yung pinaka-brake niya. So, ayan, nakalaylay na yung kable. So, wala na siyang preno. Kasi sagabal lang yan pagka may preno. Minsan yung iba, pag kahit di nakapreno, pumipreno siya. So, hindi mahatak yung kable. So, ayan guys, okay na. At gumagana naman. Iyon. Maglalabas na ng tubig.
Ulit-ulit na naman.
So, ito nga pala ang motor niya guys. Medyo okay-okay pa naman yung motor. At hindi pa naman siya totally damaged. So, ni-repair na lang natin. So, ayan guys, antayin na lang natin siyang huminto. So, palagay ko okay na to. At sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat nga pala sa mga nanood at sa mga sumusuporta sa channel ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ayan, inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel, Andy Tech.